Aristado ang sarong 37 anyos na lalaki na subuo tulak ng iligal na droga sa pigkasar na bybust operation kan Police Station 3, Criminal Investigation Unit kan Naga City Police Office, asin City Mobile Force Company Intel pasado alas 9.48 nin banggi kan nakaaging Domingo, Desembre 10 sa Zone 1 Bagong Bayan Sur Naga City. Residente kan Hakub Putol Barangay Bagong Bayan Sur Naga City ang sospek asin nagtatrabaho bilang driver. Narecover sa posisyon niya ang sarong pidaso ng heat seal transparent plastic sachet na may laog din pigtutubo ng shabu. Asin may gabat na 26 gramo nin iligal na droga o pigkakarkulong 176,800 pesos ang street value. Apuera ka ini, nakuha pa sa sospek ang 7,500 pesos na buy bust money. Sa ginubatan albay, arestado man ang duwang lalaking subuot na gagamit nagpapabakal nin illegal na droga sa ipigkasar na drug buy bust operation kan otoridad. Pasado alas 11.55 nin maagahon kan nakalihis na Desyembre 9. Binisto ang mga sospek na sinda El Defonso Udenya E. Armenta, 44 anyos, asin si Jester Romero, 51 anyos, na parehong residente kan barangay Ilawud sa nasambit na banuaan. Nakuha sa mga sospek ang sarong medium sachet asin sampulong saradit na sa shinyin heat seal transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu na may gabat na 3.2 gramo. Asin igwang street value na 21,760 pesos. Sarong tunay na 500 peso bill asin apat na 1,000 bill na ginamit bilang buy bust money. During ano buy bust operation uh, nakabangal po ninyo ano uh, sarong medium size na ano sachet an ano sa buyang operatiba and then po uh, during body search nakarecover ko po ng uh, sampulong uh, kasey duman sa she ano, sa sa bulsa niya Katakod ka ini, liwat na nga poda ng na otoridad sa publiko na tulos na isumbong sa saindang hepatura ang mga individual na imbuelto sa iligal na paggamit asin pagpapalakop ng iligal na droga, ngani tulos nindang maaksyonan. Uh, magbago na po. Kung natawan po kitang chance, saro po kanin, uh, nakasuha na siya, na found guilty po siya, nasintensyan po siya, nakaabay na kan plea bargaining. Uh, ngunyan po, on probation siya. Uh, iwasan ta po na kwan, tuloy na po kita magbago, tanganin, di na kita umabot sa araw kanin sitwasyon na, madakot gila yun. Para naman sa mga tawong padagos na naiimbuelto sa ilegal na droga, sigun sa PNP, lugod ngun niya na kapaskuhan, magkaigwanan ng malinaw na kaisipan asin mahanap sa puso kan mga padagos na naiimbuelto sa ilegal na droga, an pagtalingka sa impluensya kan ilegal na droga, asin pili unang mabuhay nin matanos. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.